Di pa mauli.
Mano na pagkagwapo pa hidimit.
Ah. <laughs>
Pero, kuan na.
Ano na?
Gre, kuan na. Greg.
Ah. <laughs> Eh, gan talaga pag eighty-six na.
Sige!
Otso.
Ah, eighty-eight.
Ochenta y ocho iton.
Oba. Yak nga ni mabutit nga edad.
Kay, mag-ninety nga ni ako.
Kaya udah pelanggaran ya.
Kukuha ng itak mga kapuhan. Pati ikaw ma, uh, kuha na ako, may pagregalo.
Ah, permanente. Pag, oo naman.
Pag ninety.
ninety. Dalawang taon na lang.
Mm. Dalawang taon na lang.
Oo, sige. Kaya pa naman eh, no?
Ako, ako,
Bis pa ba nga?
kung para sa akin lang, ay gusto ko lang.
Bis pa, uskagatos ano sobra.
Pero, oh, hanggang pa.
Okay.
May kuan pa, no? May, uh, may lakas pa.
May asim pa.
Hmm.
<laughs>
May pag may pag-asa pa.
Siyempre. <laughs>
Kung ang ano ang Panginoon umasa sa akin.
Ah.
Pero kung hindi, tawagon na ang ano.
Okay, waray, tangahaw mahihimo.
Oo, eh, oo, walang ma,
Ah, i-upload ko ini tak YouTube.
ma ano. Hmm?
Itak kinayakan niya na nasa YouTube ito bukas.
Hmm.
Kikita mo yan. Kada titak kawara din nakalibutan, di na't mawawara din YouTube.
Hmm.
Ah, adto iton.
Pati ako.
Natural.
Oh, siya.
Yan, dun yan. Ka-record yan dun. Ah, pabutin natin.
Mama ito, no. Malakas pa yan.
Oo, eighty-eight, di ba?
Oo.
Talaga na.
Pero maputi ng buhok ko.
Kaya ibis nga niya ako.
Tini,
<laughs>
ginawa ng ano. <laughs>
Ita akong tinina, ito mo natural.
Oo. Mm.
Ay, ganun talaga ang buhay.
Mama, oh. Walang itim na.
Oo.
Lahat puti nang. Puti na.